Ginawa nga ito ni LeBron James sa isang Nuggets player matapos ng kanilang naging laban. Pero bago yan ay atin muna nga pakinggan ito mga sinabi ni Coach Mike Malone matapos ng kanilang naging panalo against the LA Lakers. Natanong kasi itong si Coach Mike Malone kung ito ba nga daw panalo nila against the Los Angeles Lakers ay isang statement game kung gaano talaga kalakas ang Denver Nuggets. And well, ang naging sagot niya nga ay "I would think so" nga raw. Medyo nag-agree nga itong si Coach Malone, mga idol, pero mas gusto niya nga daw tawagin itong panalong nilang ito against the LA Lakers as a quality win. Paglilinaw niya nga na ayaw niya na nga daw palakihin pa itong bagay na ito or gawing big deal pa itong panalo nilang ito. Pero sa tingin niya nga daw ang LA Lakers is poised to have a very good season. Meaning sa tingin nga ni Coach Mike Malone na ang Lakers ang isa sa magiging top teams dito sa Western Conference dahil Coach Darvin Ham does a good job nga daw coaching this LA team. At nakita naman daw natin kung ano ang abilidad ng combo nila LeBron James at Anthony Davis at kung ano ang kanilang kayang gawin. Tapos tingin niya nga rin daw the new Lakers players will get comfortable as the season goes by, or in other words, makakapag-build pa ng chemistry etong bagong LA squad na ito. And nilinaw niya nga rin, mga idol, actually nga daw hindi statement win ito. At wala nga daw statement win sa unang regular season game. At ang kanilang tanging ginawa lang daw ay protektahan ang kanilang home court. Move on na nga daw sila ngayon at magre-ready na nga daw sila for their next games against Memphis and OKC on the road. So mukhang ang tigil na muna or tigil na itong si Coach Mike Malone sa kanyang pangta-trash talk dito sa Lakers at behave na behave nga siya, mga idol, dito sa mga sagutan niya sa post-game interview, hindi katulad detong nakaraang playoffs. At ngayon naman, mga idol, eto ngang si LeBron James ay ginawa ito after na matalo sa Denver Nuggets. And well, sa tunnel kasi, mga idol, nang palabas na itong si LeBron at mukhang uwi na. Pati na rin itong si Jamal Murray ay nagkatagpo nga sila. And itong si LeBron James, all smiles na binati nga ang kapatid nito ni Jamal Murray. At matapos niyan, binati niya rin itong si Jamal Murray na tumalo sa kanila. And then matapos niyan, itong si Jamal ay sa kanyang Instagram ay nirepost nga itong video clip na ito kung saan sinabi niya na ito nga daw yung mga bagay na hindi nakikita ng marami, ng mga fans, sa mga analyst at ng iba-iba pa. So mukhang ang gustong sabihin dito ni Jamal Murray, kahit na medyo may hidwaan on the court, para bang magkaaway on the court, off the court ay may respeto nga sila sa isa't isa and actually magkakaibigan sila. At matapos nga niya, sabi ng mga Lakers fans, "I respect Jamal Murray even more now." Natuwa nga sila dito sa naging caption ni Jamal Murray sa naging interaksyon nila neto ni LeBron James. Anyways, mga idol, ano bang inyong masasabi dito? Anong inyong komento, opinion? At komento nyo lamang yan sa ating comment section.